Hello guys, magandang araw po. At napakagandang umaga ngayon guys. At napakaganda ng dagat kasi wala nang bagyo. Kaya maganda na naman yung panahon natin ngayon guys. Sarap yung biyahe pag ganitong panahon. Napakaganda. Ayan po, ito po yung Boracay na isla. Ayan po. Dito pala ako ngayon guys sa laot. Nasa singkir ako kung saan naka-park yung boat. Magandang umaga sa inyong lahat. Ready to biyahe na naman. Let's go guys. Biyahe ulit.